Yan, good morning for today's video. Ayan, nagbababa po sila ng pinick up na bakal. Yan po yung nabili ng aming isang mamimili na si Patrick. Kahapon pa po niya yan nabili, ngayon lang nahakot dahil maraming ginawa si boss. Hindi naman niya kaya sa sidecar kasi 500 kilos po yan, mga lods. Yan, tinitimbang po ulit dito. Tinimbang na po niya yan doon, ay tinimbang ulit dito. Baka nabawasan, ganon. <laughs> Medyo tanghali na nga po. Medyo tinanghali na rin sila ng balik. Kailangan na po ulit pull out kasi dagdag ulit puhunan. Paikot-ikot lang. At habang si boss naman ay kinakatin niya yung mga malalapad na bakal, malalaki. Yung bang mga dikit-dikit kasi mga nakaano po yan eh. Mga nakahinang. So yun, kailangan niya ulit putol-putulin. Kailangan pong biak putol-putulin ulit ang mga bakal na yan para hindi po pag ginagawa ulit sa ano, sa sasakyan ay hindi siya mahiwag or hindi matakaw sa space. Ayan. I-deliver na po yan maya-maya pagkatapos at nang may puhunan uli. So yun lang po muna ngayon, ngayong umaga. So marami po salamat sa inyong panonood, mga guys. Paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel. Lambing na. Bye-bye.